Namamatay yung ano yung motor. Yan, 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 yan. Namamatay eh.
Kailangan kasi full open para dire-diretso malakas.
Ha?
Pull open mo.
Eh, bukas na nga eh.
Bukas na yun, naka-open na.
Nawawala eh. Oo. Diba? Umabot eh.
Ah, nakakat yung ano niya, pressure switch.
Yan, ano?
Pressure switch.
Bigla, pshh.
Asa, wala na.
Okay to. Buksan pa, ma'am. Namamatay.
Sa pressure switch yan. Na nahihit niya kagad yung ano.
Eh? Wala, tuloy-tuloy dapat.
Yung set point.
Kasi nag-iiba yung ano.
Pressure.
Dapat dito. Tamaan tayo niya.
Eh, bukas.
Wala nga umawak, papabuksan mo sa akin. Eh, ang lakas na. Pshh. Gaganon siya oh. Oh, dapat malakas yung hawak. Baka pumitik. Baka bumigla to, putay na nanay.
Kailangan kasi yan nakatodo para lumabas yung power eh. Hindi pwede mahina yan eh. Matodo mo.
Eh, todo mo yan.
Sige, todo mo.
Ayan. Oh, oh.
Sige.
Ay, puta.
Ito, ito.
Bakit? Ano nangyari?
Hmm.
Oo, namamatay, di ba?
Sa pressure switch yan, nagkakat.
Ha?
Todo mo lang.
Kaya, totoo yan.
Problema. Ayun, pag nag... Ah! Alak ko. Doon yan, baka ano.
Ang fire, ano mo, ah, fire extinguisher mo ah. Ay, fire hose mo ah.
Baka doon sa higop niyan, baka kinapos.
Lalak siya bigla.
Baka kinakapos ang higop doon. <laughs> doon yan sa higop. Higop doon sa ano.
Oh, wala na tayong tubig ah.
<laughs> okay.
Sabi ko kasi sila, na tubig.
Ayo. Sa higop yan.
O, bigla-bigla yan, ma'am. O, bigla-bigla. Malakas yan. Yan.
hmm.
eh, may apoy pa, eh, may apoy pa. Meron pa yan.
Sir, mamanual ko.
Manual mo nga.